Hi guys, mga ka Masbate! For today's video po ay samahan niyo naman akong gumawa ng isa sa ilang paboritong kainin ng mga Masbateño, ang nilagpang na bulinaw o kinilaw na dilis. Opo, isa ito sa paboritong kainin ng mga Masbateño, lalo na kung isang mangingisda o malapit sa dagat nakatira tulad namin. Meron din namang hindi kumakain ito, lalo na sa panahon ngayon na nagkalat na ang mga nagtitinda ng masasarap na pagkain, lalo ng street food, opo. Pero dahil gusto ko ring balikan ang mga pagkain kinagisnan ko noon sa mga lola at lola ng lola ko, uy! Kaya nang bumili kanina si mama sa naglalako nito, sabi ko ay hihingi ako ng gagawin kong kinilaw o nilagpang. Dahil matagal na rin nga kami na hindi nakakain nito. Bale, yung una ko ngang ginawa ay inalis ko lang isa-isa yung ulo nitong mga dilis o bulinaw. Pagkatapos ay pisil-pisilin lang ng dahan-dahan para maging malambot at madaling maalis yung bukog o tinik ng isda. At para pag nilagyan na ng sangkap at ibabad na sa suka ay madaling maluto. At oops, di po yan lulutuin sa apoy ha. Sa suka lang po ibababad dahil nga po nilagpang siya o kinilaw. Kaya naman ay kakainin natin siyang hilaw. Sariwa nga itong nabili kanina kaya talagang mas masarap tong kilawin. Natutunan ko nga palang gumawa at kumain nito dahil nga noong bata pa ako ay madalas kong nakikita yung lola at lolo ko na kumakain nito. Minsan inuulam pero mas madalas na gawing pulutan. Kahit nga ngayon ay nangyayari pa rin ito sa mga taga dito sa amin paminsan-minsan. Pagkatapos ko ngang maalis yung tinik ng dilis ay ito na nga yung itsura niya, talagang malambot at sariwa pa rin. Sabi ko nga kay mama habang tinitingnan ko to ay parang ang sarap purutin. Ay hala ng gigil. Hinugasan ko rin nga pala ulit ng ilang beses para maalis talaga yung dugo ng isda dahil dapat talaga ay walang matirang dugo sa kikilawin. At heto na nga yung dilis matapos kong hugasan, talagang napakalambot ng tingnan. Naghiwa-hiwa na rin pala ako ng luya saka sibuyas dahil yun nga yung ilalagay natin sa kinilaw na dilis. Ganito lang nga kalalaki yung pakahiwa ko dahil yun din naman madalas kalalaki ang nakikita ko kapag gumagawa sila ng ganito. At mas madami ngang luya yung nilagay ko para mas malasa at maalis talaga yung langsa. Naghiwa-hiwa na rin pala ako ng sili, 6 na piraso nga yung ilalagay ko para mas maanghang dahil kung mas maanghang, the more na masarap. Naglagay na rin nga ako ng pampalasa tulad ng asin at ang hindi mawawala ay ang suka. Diyan natin ibababad ang dilis hanggang sa maluto siya sa suka at mas maging malambot at malasa. At ayan, tamang mekos-mekos lang nga hanggang sa mapaghalo ang lasa. At ayan guys, pwede na nga siyang kainin dahil nababad na nga siya ng ilang minuto sa suka. At bago ko nga makalimutan guys, ay nagluto rin pala si mama ng balinghoy o yung kamuting kahoy at saging saba. Tapos guys, ayan may bagoong pa, kaya talagang mapapakain tayo ng marami nito. Kaya sa mga mahilig po kumain nito, tara kain po tayo.
Isa rin nga po itong mga kamuting kahoy sa mga paborito kong kainin dahil talagang mabubusog ka kahit konti lang yung kainin mo. At saka dito rin po sa amin sa probinsya, isa rin po ito sa mga hilig kainin. At di na nga pareho ng dati na sobrang daming nagtitinda nito at kahit nga ang mga ito ay talagang nagmahal na rin. Naalala ko pa nga dati na yung 20 pesos mo ay napakarami mo nang mabibiling kamuting kahoy, ngayon ay halos 4 na piraso na lang. At guys, balik na nga tayo dito sa kinilaw na dilis at talagang ang sarap niya. Masarap din pala tong i-partner sa balinghoy at saging saba. At nahilig din nga po akong kumain nito dahil nga po sa amoy pa lang ay nagustuhan ko na. Pero sabi ko nga po, meron din namang ayaw kumain nito dahil nga sa meron din tayong iba't ibang panglasa at nakagisnan. At sa ngayon po guys, mga kamasbati, ay hanggang dito na lang po. See you sa next vlog. Bye-bye!